Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Kaninang umaga nga pala ay dumating na yung order ko na jacket at kanina nga rin ay nilabhan ko na nga rin ito. Ayoko kasi nung amoy niya na amoy bago kaya naman nilabhan ko na agad para magamit ko na rin. Tinanggal ko na rin pala yung mga excess na tahi para hindi magsabit-sabit mamaya. Maganda nga itong napili kong kulay dahil nga medyo kakulay nga ng aming uniform. Halos lahat nga sa loob ng company ay ganitong jacket nga yung nakikita ko, iba-iba lang yung kulay. Sobrang tuwa ko nga dahil dumating nga siya ng maaga. Dahil Diyos ko Zay, hindi ko talaga kinakaya yung lamig sa loob ng company. Dahil puro Japan model nga yung aming running ay ang pagkakalamig talaga sa Japan. Hindi na talaga ako nagdalawang isip pa at sinuot ko na nga rin ito para mabinyagan. Hindi masyadong makapal yung jacket na ito pero Zay, kinakaya talaga yung lamig sa loob. Dati-rati nga ay plastic pa yung aking gina-jacket. Ngayon nga ay meron na nga tayong jacket na panlaban natin sa lamig. Dalawa nga yung in-order ko at ililink ko na nga lang dyan sa comment section kung saan ko siya nabili. Fast forward nga, ito na naman at aawas na naman tayo. At in fairness mga kumarites, ang sarap ng tulog ko talaga kagabi. Dahil nung wala pa nga akong jacket at armband lang yung aking gamit ay talaga namang nagtataasan yung balahibo ko. Kaya naman hindi nga ako makatulog ng ayos nun dahil nga sa lamig. At sa long break nga namin ng isang oras ay nahuhusto ko nga yung tulog ko. Kaya naman hindi nga ako inantok magdamag. At salamat po pala sa pa-premil sa loob ng bahay ni Kuya. Dahil kahapon nga ay opening nga ng ating factory 3. At soon nga ay malapit na nga rin tayo mag-operate doon. At dito nga sa may shuttle ay hindi nga umaalis agad itong shuttle lalo na kapag ka hindi nakakalabas pa lahat ang empleyado. Lalong-lalo na kapag last shuttle na. Hindi na nga ako nagmadaling lumabas niyan dahil last day na naman. At ang katapat nga pala ng company namin ay itong Murata. Kung gusto nyo nga mag-apply din dyan ay mag-apply na kayo. Ang sabi nga nila ay maganda nga din daw sa company na yan. Dito naman sa loob ng FPIP ay marami ka namang company na pwedeng applyan. Depende na nga lang yon kung saan ka tatagal. Sa panahon nga ngayon, ang hanapin mo ng company ay yung madali ka lang ma-regular. Dahil ang hirap nga kapag ka every 6 months ay nag-a-apply ka ulit. Dahil para sa akin nga ay ayun nga yung ayoko, yung every 6 months ay nag-a-apply ulit tapos panibagong medical na naman. Kaya kung mapapansin nyo nga ay ito nga ay padalawang company ko pa lang. Dahil dun sa una nga inalisan ko ay naka 5 years nga ako dun. At ito nga yung pangalawa at mag-8 years naman na tayo. Buti na lang talaga at maganda nga yung napuntahan ko at maayos yung aking mga katrabaho. Kaya di naman ako tumagal sa trabahong ito. Pero kung ang mga katrabaho mo nga ay toxic ay malamang hindi na nga rin ako nagtagal dito. Kahit pasabihin natin na madali lang yung ating ginagawa sa trabaho pero pag ang kasama mo naman ay mga toxic ay hindi ka rin tatagal. Kaya naman ikaw na nga rin ang pipili ng sarili mong peace of mind. Aanhin mo naman yung malaking sahod kung ang mga kasama mo naman ay hindi mo mga gusto. Tapos ang ginagawa pa, pinag-uusapan ka pa ng nakatalikod. Pero in fairness naman sa napuntahan ko ay hindi naman. Well anyway, mabalik na nga tayo at nakauwi na nga ako dito sa bahay at meron nga akong dumating na parcel. Paubos na naman nga yung aking dishwashing na ginagamit kaya naman umorder ulit ako ng bago. Pagbukas ko nga ay nandito nga sa papel kung ano yung mga instruction na dapat mong gawin. Yung pangalawang in-order ko nga ay lavender at hindi nga yun nagustuhan ng Aking asawa. Ayaw daw niya kasi ng amoy dahil nga matapang daw. Kaya naman bumalik ulit ako dun sa una kong in-order na ang flavor ay bubble gum. Easy mix na nga ito at ilalagay mo nga lang ito sa 5 litrong tubig. Prepare ko na nga yung mga gagamitin ko at kumuha na nga ako ng 5 litrong tubig. Pagpasensyahan nyo na nga yung timba ko na Boysen pero malinis naman yan. Wala naman kasi kaming ibang timba kundi yan lang. Pero in fairness, mas matibay talaga ang timba ng Boysen. Mas gusto ko nga yung dishwashing na to dahil nga ilalagay mo na nga lang to sa tubig. Yung iba kasi ang nakikita ko nga ay tatlong ingredients pa. Ito nga ay ganito lang yung gagawin mo, ilalagay mo lang siya ng ganyan. Ito nga ay panggamit ko lang dito sa bahay. Sa halaga nga na 99 pesos ay makakagawa ka na nga ng 5 litrong dishwashing. At kung bibili ka nga ng 1 litro ay nagkakahalaga nga rin ng 50 pesos. Kaya naman kung gusto mo nga maging business ito ay pwede naman. Pero kung gusto mo rin naman na makatipid ay pwedeng pwede nga rin ito.
At pagkahalo ko nga ng dishwashing dito sa timba ay hinalo-halo ko nga lang ito.
Ganyan nga lang pala yung gagawin nyo hanggang sa wala na kayong makitang buo-buo sa ilalim. At habang patagal nga ng patagal, habang hinahalo ko nga ito ay lumalapot naman ang lumalapot.
Hindi ko nga siya tinitigilan ng kahahalo hanggat may nakikita pa nga akong buo-buo. At pag nakita nyo nga na wala na nga itong buo-buo ay pwede nyo na nga itong i-rest ng 24 hours. At ayan, tingnan nyo naman, wala na nga akong nakikitang buo-buo niya. Kaya naman ang ginawa ko nga ay isinalin ko na nga dito sa aking lagayan ng Wilkins. At ito na nga yung finished product at ito na nga yung itsura niya kapag na-rest na nga siya ng 24 hours. O diba, napakaganda nga ng kulay niya at gustong gusto nga rin namin ang amoy nito. At habang naghuhugas ka nga ng pinggan ay napakasarap ngang kainin. Pero syempre hindi naman pwede at baka magbula ang ating bibig, char. O siya, kung gusto mo nga rin ito ay ilalagay ko na nga lang yung link sa comment section. Thank you for watching. Bye!